Yun, good morning mga idol. Nandito naman tayo sa laot para hatakin tong squid trap natin. Lakas yung habagat. Pero nandito lang ako malapit lang sa gilid. Mayroong isa. Mayroong isa mga lods. Pero maraming itlog siya oh. Pero wala, ano, isa lang na maliit ang laman. Kahit pa isa-isa lang, okay na yan. Oh, at least mayroon dalawa oh. Bali dalawa pala. Ah, ito. Mukhang mayroon tong laman. Oh, may itlog sa loob. Mayroon. Isang piraso. Yun, mayroong huli. Isang piraso mga idol. Oh, good size. Merong isang maliit. Ah, bali dalawa. Dalawa pala oh. Yun. Eh, so, sobrang laki.
Woo, sobrang laki, idol. <laughs> Woohoo, jackpot. Ha, ang laking ano, talakitok. Giant talakitok. Ah, ito yung the best. Woo. Ito yung pinakang regalo sa akin ngayon. Birthday ko ngayon. Woo. Sobrang laki. Ah. Uh, patay na siya oh. Siguro kahapon to pumasok. Ha. Yun mga lods. Kahapon siguro to pumasok. Uh, swerte. Ito yung pinakasam-asam ko na mahuli. Uh, medyo tagal-tagal bago nakahuli nito ah. Giant ano? Oh. Giant Trevally.